Dito kami sa, ano, sa restaurant. Ano,
Nasa Mexico restaurant kami.
Sa Mexico restaurant. Oh my God. Di may Mexico dito sa Hong Kong. May Diwata sa Pilipinas. May Mexico naman dito sa Hong Kong. O, di ba?
Tara, kumain na.
Bongga. O, ayan o. Ito, oh, batsoy daw ang kinakain niya, oh. Shout out, guys. Ayan. Hello, hello, hello. Tara at kakain na muna tayo.
Parating na naman tayo sa YouTube ni Terry nito.
O, di ba, bongga? Masarap pala. Namit-namit ni guys mo.
Nakasubscribe ka na sa YouTube mo?
Ayan.
Hindi pa?
Oh. At mayroon siyang
Hindi niya naman ako inutusan na i-subscribe ko eh. Hindi ko sa'yo subscribe.
o, tingnan mo, hindi ko daw siya inutusan. Guys, please subscribe.
Paki-search ka mo.
Subscribe naman, guys, ng Terayster Vlog. Kasi parang, ay, nako, ewan ko kay Rachel. Ay, guys, oh. Ano to siya, guys? Pork chop.
Special mention ka mo. Special subscribe me. Click the notification below.
Rachel, shout out. <laughs>
Hello, Ate Josel.
Ay, grabe. Ano siya?
Come here, baby.
Nag-watch din siya sa'yo?
Ano siya, oh?
Tapos na siya kay Terry.
O, ikaw mag-live ka na.
Ay, oo.
<laughs> Naka-live ka?
Naka-YouTube naman siya eh. Wala yan.
Walang papuntahan eh. May YouTube, may Google.
Malungkot yan eh. Nag-iisa lang siya eh.
Kaya nga.
Bakit agad siya pumunta dito?
Tinamad na daw kasi sa malayo.
Ewan ko.
Pinairal mo yung tamad-tamad mo. Bahala ka sa buhay mo.
Kaya nga.
Ako kanina, sabi ko, tamad din ako. Sabi ko, sumakit ang ulo ko.
Eh, ano?
Gusto ko maligo na ako. Maligo naman ako. Mawawala yung sakit ng ulo ko.
Sabi ko sa'yo ako kagabi, naglaro ako ng Lolo. Excited na excited ako, Lolo. Kasi tumira pa ako ng 350 na cash in ulit. Akala ko bibigay na to si Lolo, bibigay na. Nung ano na, ay 400 pa lang last na sa CI ko. Sabi ko, bibigay na to, bibigay na to. Galit na galit na si Lolo, ayaw pa rin. Kinain yung 300 ko, balik ako sa dice. Nanalo na ako sa dice, kaya lang naka 1 plus din ako. So, nilaban ko siya ulit. Ayan.
Nakachamba ka sa
Wala nga bagsak eh.
Maanghang, guys, sobra.
Maganda rin yun na madaling araw eh.
Sayang lang eh kung yung isang araw, nag 1,000x talaga. Hindi lang ako nag-CI. May 10 ako. Pinindot ko yung 6.
Hindi mo nilaban.
Pagkatapos ng 6, 1,000x na.
Hindi mo nilaban.
Sabi ko may meron. Hindi, nilaban ko.
<coughs>
Ay, hindi ko na nilaban.
Sorry guys, maanghang.
Pinindot ko yung 6. Pinindot ko yung 6, hindi na pumasok.
Naano ko yung anghang.
Nag-close na. Kung napindot ko yung 6, eh, may puhunan ako sa 10 ko.
Masarap kasi pag maanghang, guys.
Kahit na 20 lang kaya ako doon sa 3. 20 lang. Sabi ko maganda sana pa birthday. Kaya nga, pinapasahan ko ng okay yan.
Sino?
Yan, para manalo siya, may pang birthday ako.
Kaya nga. Huminto ka na? <laughs>
Nag-out lang siya. Sabi niya, te, pasa yan ng ano, te, CI mo.
No. Adik! Ako ilang weeks na bang walang CI? Wala eh, ayaw ko.
2 linggo.
Naghirap eh.
Halatang mas marami yung daldal niya sa kain eh.
Diba? Ang sarap.
Walang masyadong nagiging sa labas ganun. Alam mo dati yung
Ito sila eh.
pag-alis na ng kuskus ko, dito ako kumakain. Kumakain ako mag-isa.
Magkano kasi yung price?
Uy, 50 na, maganda na.
Ito yung kinakain ko.
Parang ganito rin yung kinakainan namin sa Hongham eh. Mamimili ka kung ano ilagay mo.
Oo. Yung side dish.
Kaso lang depende mga bowls or what.
Oo.
Ito kasi pork chop pala to eh.
Pwede siya mag-side dish kasi. Yan kasi partner niya talaga.
Oo.
Pero pwede kang mag-ano ng,
Anghang?
Oo.
pero mild lang siya.
May mga bowls, bowls. May beef or what. Mamili ka.
Ito yung gusto ni babaeng anghang.
Mag-stroke.
Meron siyang ganito sa bahay.
Yung, kasi,
Yung beef na merong ganito, yung pork na ganyan.
Masarap yun.
Ano pa? Pakukuluan pa?
Pakuluan ng beef.
Oo, nakaano siya sa beef. Tapos steam. Gusto gusto niya.
mahilig yung amo mo ano. Si amo sa bahay naman wala.
Ito lalo na. Ako lalo na.
Tumigil siya nung nagpaano siya, di ba? Nagpatanggal ng taba. Tumigil siya kakakain ng mangga. Isang buwan. Tapos noon, konti na lang. Hindi na siya masyadong nag-aanghang.
Kasi hindi rin to maganda eh.
Grabe nga yung taba niya, di ba? Ngayon, alam ko ngayon, may stress na naman niya. Nasa 50 na naman yung timbang niya. Ewan ko ba dyan sa kanya?
Mapapalay ko na naman siya.
Nagpalay po na ba yan?
Oo. Di ba ilang weeks kung hindi nakalabas-labas kasi
Tapos tumaas na naman?
nasa 50, magpi-51. Yung anak ko, bumili talaga siya ng kiluhan.
Oo.
Ha?
Kaya kasi akala niya siguro nag-ano yung timbang niya doon sa ano. Kaya lang, ganun pa rin yung kilo eh. Bumili siya kahapon. Di ba Bluetooth yun?
Diba, ano ba kinakain niya kasi?
Oo.
Depende sa kinakain niya kasi.
Malakas kumain.
O, di may talagang tataba ka. Tingnan mo nga ako, ang bilis ko eh. Bilis ko nakarecover.
Sinasabihan niya pa ako na huwag kang magluto ng marami. Eh, ikaw, kain ka rin ng kain eh.
<laughs>
Yung anak niya naman.
Basta baka masarap ang niluluto mo eh.
Gusto nga niya.
Ano ba mga niluluto mo? Ikaw ba namamalengke o siya?
Siya, depende sa kung ano yung ano dyan, stock namin. Kaya lang mga bata na adik sa, ayaw ko ba dyan na lakas kumain ni Joshua.
Kita mo naman ang katawan niya.
Siya.
Ano bang mga niluluto mo kasi? Ako puro gulay eh.
Ay, may mga fish kami.
Ay, ayaw nila ng ang beef kasi number 1 yun eh.
Siya naman bumibili nun.
Yung ano, yung pork. Sa bahay naman kasi, depende kasi sa budget. Eh, ang budget naman ni Amo, isipin mo ah, 600.
Hindi ito, si Ate Tin nga na-stress. <laughs> Hello, Ate Tin. Si Ate Tin nga na-stress sa 500 niya eh. Natatlo lang sila eh.
At least siya tatlo sila. Eh kami ilan kami?
Apat sila, kasama siya.
Eh lima kami. May lunch pa sa Sabado.
Tipid pa nga yun yung 500 hirap na hirap pa siya pagkasyahin nun.
Ay, kaya nga.
Ayan o.
Ano yun?
Ayan na naman siya. Nakatatlo na naman sa Ate Chu.
Si Amo naman hindi naman, ano yan, depende sa akin.
Oh, nakatatlong CI na naman siya. Oh, 1,000 na naman CI niya.
Kaya nga.
Kanina sini-CI ko siya. Oh, siya din, alipin niya. 400, 370, 17, 124.
Laki na naman.
Tapos kanina na naman siya, oh.
Malaki ba sahod niya?
Kaya lang ako, kaya lang ako na naman yung tumataba.
Ano siya, ang ano niya dito ay sponsor lang siya.
Okay na ko magnanalo.
Ay! Malaki.
Sabihin ko.
Malaki.
Malaki pala sahod niyan.
Part-time, part-time.
Ano trabaho dito?
Malaki sahod niyan. Huwag mong ano niyan. Malaki sahod niyan. Abot ng 10,000 yan. Malaki nga.
Part-time, part-time siya everyday.
Mas malaki
Malaki ang
kasi ang kita nila niyan.
Oo.
Kaya kapag na-stress siya, kaya enjoy yung sisisi niya.
<laughs> Tangina mo Joy, sabi niya. Tinalo ko na, sabi ko, te, dahan-dahan naman iti. Sabi ko, try mo yung ibang ano, try mo ibang game. Pinapasali siya ng ibang game talaga.
Kaysa wag mo siyang pasama na, depende.
Ay, sa dice, hindi siya naglalaro. Hindi niya kaya.
Ayaw niya hindi siya marunong sa, ano siya talaga, slack talaga siya.
Eh, ikaw, mabilis ang pera dyan. Pag malasing ka.
Kaya nga talagang,
Turuan mo sa ano na lang. Ate Joy, gusto mo ba talaga makabawi? Money gaming ka. Ay, money coming.
alam niya yan. Manika, alam niya yan.
Oh, eh, ba't hindi siya ano?
Ewan ko lang, addict siya kay Kuy.
Naku.
Kasi nabigyan siya ng ano, 60K.
Pero na hindi niya kinash out.
Hindi niya kinash out. Kinash out niya kalahati lang yata. Pero maraming GC yan. Maraming GC yan. Oo, maraming GC yan.
Bakit sinisisi niya ba?
But, alam mo sa totoo lang, pero nakakatakot yung ganyan eh.
Hindi
Nakakatakot yun.
Kaya nga,
sabi nga niya sa akin.
Nakakatakot kasi adik yan eh.
gagawa ka ng gagawa ng kaya.
Oo, adik yan eh. Hindi yan ano.
Okay lang yan kasi siya, sarili niya lang yan, may mga trabaho.
O, yung sa bagay. Pero alam mo pareho sa akin.
Trabaho na lang yung, ano, sarili na lang niya yung binubuhay niya eh.
Pareho sa atin.
Kaya ginrab niya yung sponsor. Ginrab niya lang niya na sponsor siya kasi.
Di ba nakita nyo dati dito na nabaon siya ng ilang daan libo dahil lang sa sugal? So, ayaw ko din yung ganun.
<laughs> Sabi, tumawag siya sa akin alas 5 madaling araw.
Kaya,
Hello, te. Sabi ko gano'n. Joy, gising na.
Lutang, diyan pa siya lulukmok, lutang na lutang siya. Nagtatawa siya.
Hindi.
iba yung trabaho nila niyan.
Ano niya, anytime
Per hour lang sila eh. Hour yan.
pwede naman siyang mag-ano, matulog siya. Wala. Sabi ko, tayo, gising ka na. Gising ka pa, ganong oras, te. Ginanon ko siya nung dito. Joy, gising ka na. Buti kami yung phone ko talaga naka-silent eh. <laughs> Te, gigising ko lang. Ang aga mo naman. Ginaganyan ko siya.
Kita mo si Mylene niya nung nag-iisa siya, na-addict din yun. Kasi nung wala siya kay lola niya, di ba, anong oras siya nagigising, naglalaro na. At least si Mylene, nananalo siya, nakaka-timing siya. Naghahagilap magaling na mag-ano si Mylene minsan. Makaka-timing siya pag hindi siya ano, yung wala lola niya. Sarap guys.
Kaya, sabi niya kanina, ano trabaho ako, isi-ay mo ko. Sabi ko, okay, te.
Ang sarap ng mani.
Sarap mo.
Ang sarap ng mani niya.
Basta mani, masarap, di ba?
Sarap.
Masarap talaga siya, guys. Ewan sa Pilipinas may ganun na. Walang ganun. Ano. Iba yung ano ng bansoy eh. Ito talaga as in masarap talaga, guys. Masarap yung timpla nila. Maanghang na ano.
Tingnan yung plato ko. <laughs>
Ay, hindi ka kumakain yan?
Ayan ko na kainin mo yan. Kasi maganda yan sa kidney.
Masarap kaya yung parang, oo.
Iinom.
Maganda daw ito sa kidney.
Maano ka? Kaya, oo.
Kinakain ito, biniblend. Tapos iniinom niya.
Kaya nga.
Si amo niya eh, gustong-gustong ganyan eh.
Ano to? Ngayon, bumabanat na naman yung bumabanat na naman yung Macau ko.
Ha?
May player ka sa
Pumasok kahapon dalawa. Tapos may nirefer si Tita Neng na isa, taga Hong Kong.
Hindi malaki income mo dyan.
Pero gusto ko naman maglaro kayo, mananalo kayo. Hindi naman yung commission ko lang. Kasi tatalo din ako. <laughs> Naglalaro din ako, talo din.
Kaya yung mga malaking gaming, ay maliliit na gaming, pag lagi ka na nanalo, ibablock ka na nila.
Nirepo ni Tita Neng, ang hinahanap naman niya NBA. NBA na laro. Sabi ko, may alam ko, may sa 747, meron silang NBA game. Tumboy pala yun, sis ako ng sis, tumboy pala yun. Wala nakita mo?
Sino ba?
Pangalan niya si C eh. Tumboy pala yun. Sis ako ng sis, nakita ko yung profile niya. Naglalaro ng basketball.
Ah, doon siya mahilig.
Ano ginawa ni Tita Kati Tumboy?
Kumuha ng kontrata.
1 year lang ba?
Ano ko sa kanya, nakalimutan ko.
Yearly ba yung kontrata?
Hindi ah, hindi yes.
Eh, last year lang siya kumuha ng kontrata.
Eh, baka may gusto may ipapasok siya. Sa ano na yung Tseung Kwan O, di ba? Wala na sa Wan Chai? Close na?
Sabi daw,
Hindi, sa iba kasi, pero sa ngayon daw, wala nang mga papers pa.
Close na na.
nilipat, babalik lang yun siya dun sa 1K, di ba? Inaayos lang daw.
Wala na, hindi na.
Ililipat.
Saan? Ano?
Tungkwan O.
Tseung Kwan O na kasi matagal na matagal na yung immigration dyan. Baka ibahin na nila.
Anong lane yun?
Saan?
Anong lane?
Tseung Kwan O line, yung ano, pag dito, blue line ba yon?
Tungkwan O, blue? Tungkwan O.
Tseung Kwan O eh.
Patingnan mo na lang pag nasa train ka.
Basta Lam Tin, like, Lam Tin, tapos maano ka pa eh, ma-interchange kapag going to, ano, Luhas Park ba yon?
<laughs> Green line. Lampi?
Luas Park? Ay, yung purple yun.
Oo.
Purple?
Ayun,
Ay, oo.
Layo.
yun ata eh, yun ata eh. Malay, doon yung ano namin.
Yun ang main niya. Pero may mga branches tayo.
Dati kasi, di ba ang main ano natin is Wan Chai.
One try lang.
Ang tagal na kasi talaga ng Wan Chai ng immigration. So it means siguro may ano na yun.
Hmm. Tingnan mo ah, sino ko 22 years na.
Oh, oo nga, yun nga.
Ikaw pa kaya? One try na sila.
Oo, ilang years na yun?
Ilang years ka na?
<clears throat> Ako, 20 plus.
Nagkauna ka ka din.
1998 ako eh. Ilang, kaya ano ka ba dito?
1998?
1998 ka lang?
Mm. Ikaw ba?
1992.
1998 ako ah.
1998?
Ay, sorry, 20, 2022.
Grabe ka. Oh, oh, mas una ako sa kanya.
2002. Nauna ka sa akin.
1998?
Mm.
Eh, di ibig sabihin, 1998.
Dalaga pa ako, nandito na ako.
Diyos ko, Mariosep, ilang taon pala ako? 2 taon?
19 ano ka ba?
1996.
Ah, 2 taon ka pala, nandito na ako, day. <laughs>
2 taon pala ako, nandito na siya sa Hong Kong, imagine.
Imagine that.
Imagine ka, ha? Oh, look at her.
2 years old pa lang siya, nandito na ako.
2 years old pa lang siya, nandito na ako sa Hong Kong. Oh my God! Saan ka dyan?